Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Fiqh, talakayin na natin yung ano, yung karugtong ng kafala at daman. Kafala, kumbaga yung uh, pag-aako ng responsibilidad, katulad sa Saudi, di ba? Kafala yun, yung, yung pagiging amo ng isang O F W. Kafala, ang tao na ganun, kafil ang tawag sa kanya. Kasi siya yung nag, kumbaga umaako ng responsibilidad sa pananatili ng foreigner na yon sa bansa na yon, na nagpunta yun doon para lang magtrabaho. At uh, kumbaga, syempre, poproteksyonan niya rin yung karapatan ng tao na yon. At yung daman naman, daman ay garantor. Nasa halos magka, magkapareho na kahulugan. So yun nga, naputol tayo doon sa Arkanul Kafala. Ang arkan nito ay lima. Una, yung siga, yung format ng transaction nila. Yung kafil, yung tao na kumbaga, naggagarantya. Makfulun lahu, yung tao na siyang uh, kumbaga, tingnan natin yung uh, nakalito kasi itong ano eh, makfulun lahu, makfulun anhu, at makfu, al-makfulu bihi. Yan natin dito sa ano, para sigurado dito sa translation ni ano, ni Sheikh Salman. Okay, so yung kafil, siya yung tagapaggarantya, siya yung tao mismo. Yung al-makfulu lahu, yung ginagarantyahan na tao. Tapos yung al-makfulu anhu, siya yung ano, siya yung kumbaga, yung al, yung makfulu lahu, siya yung nangutang. Yung makfulu anhu, siya yung ano, yung inutangan. At yung makfulu bihi, siya yung inuutang. Wasigatuha tatummu bi ijabil kafili wahdahu. Ang siga daw, ang paraan ng kumbaga ng transaction na ito na ginagarantiyahan ay nabubuo sa pamagitan ng pagpayag ng garantor. Yun lang. Kailangan mapapayag siya. At kailangan nga na mapapayag siya. Hindi pwedeng magugulat na lang yung tao. Garantor pala siya. At siya sinisingil na ng utang nung uh, pinagkautangan. Lat, wala tatawakaf ala kubulil makfulu lahu. Kumbaga, at hindi rin kailangan ng pagsang-ayon ng ginagarantiyahan tao na hihiraman.
O yung nanghihiram. Parang magkakabaligtad eh. Kasi dapat yung ano, yung hihiraman, may karapatan din siyang mamili ng ano eh, ng guarantor eh. Diba? Kasi kung halimbawa yung hihiraman, alam niya yung guarantor na yun, hindi rin mapagkakatiwalaan. Pwede siyang tumanggi. Pero para doon sa ginagarantiyahan, yung tao na nanghihiram, wala nang relevance sa kanya kahit sino pa yung guarantor eh. Kasi hindi siya apektado ng anumang mangyayari. So maaaring baligtad nga ano. Yung tinutukoy dito na hindi kailangan yung ano niya, yung kanyang pagtanggap, yung nangungutang. Hindi siya kailangan, hindi kondisyon na mamimili siya kung sinong kanyang magiging guarantor. Ang mahalagang makakapag-desisyon kung tatanggapin ba niya o hindi, yung nagga-guarantor. Kasi nasa kanya yung panganib eh. Nasa kanya yung pinsala. Nasa kanya yung pinsala kung sakasakali na tatakbuhan ng umutang yung inutangan. Sing kafil, fayashtarit fihi an yakuna ahlan littabarru'i sawa'un kana rajulan aw imra'atan. Sa yung kafil, ang kondisyon lang para sa kanya ay dapat meron siyang kumbaga uh, kakayanan na magtabarru o kumbaga mag, maglaan ng pera pa, para doon sa kung ano man yung inuutang o hinihiram. Lalaki man ito o babae, pwede. Liannal kafalata minat tabarruat. So yung tabarru pa nga na tinutukoy dito ay ang pag-aambag. So pwede siyang, meron siyang kakayanan na mag-ambag o kakayanan na mag, uh, kumbaga kung halimbawa hindi siya babayaran, so meron siyang kakayanan na hindi na rin na ano, na kumbaga hindi na maniningil ng utang, na hindi siya malalagay din sa panganib. Kasi yung kafil, di ba, yung guarantor. So bakit tabarro ang binabanggit dito? Kasi tabarro donation eh. Ibig sabihin kasi rito, kapag tumakbo yung ano, di ba, may condition sila. Kapag tinakbuhan ako nung nangutang, yung guarantor ang sisingilin ko. So dapat itong guarantor na ito, may sapat na yaman at willing na, yun nga, mag-donate o magsadaka, mag, uh, gumastos ng kanyang sariling yaman para mabayaran yung utang ng nangutang na tumakbo mula doon sa uh, inutangan. Gumagalaw mag-isa yung tablet ko. Ah.
Nagto ka na.
Oh, Naalala ko si Yasin, baka ganito yung nangyari kay Yasin eh.
Baka nakakontas
Dinintay ko may ano, may magsulat eh. Eh, sa- <laughs> eh sabi niya, di ba may nagsusulat? Di ba may naano lang dito, may grounded doon ba?
Hmm.
Umaabante siya eh. Umaabante mag-isa. O, nakarating na nga ng Hajar. Uy, Hajar na pala yung sunod na tatalakayin natin. Maganda tong Hajar eh. Kasi yung Hajar, ito yung ano, yung pipigilan mo yung mga tao o bababalaan na mag, makipagtransaksyon sa tao na nakikilalang hindi matuwid. Di ba? Halimbawa, merong bibili. Tapos yung pagbibilhan niya, kilala mo, alam mong kupal. Sasabihin mo doon sa tao, huwag kang bibili dyan, delikado. Peke yung mga binibenta niyan. Yun yung Hajar. Huwag kang bibili lupa dyan. Modus yan. Oh, yun ay Hajar. Yun ay Hajar, alhamdulillah. Sunod na pala dito, Hajar na. So yung kafil ay may kakayanan na magtabarro. Kumbaga mag, mag-donate. Kung halimbawa nga, halimbawa, di ba yung usapan, yung sample natin nung nakaraan, limang milyon. So nangutang sa akin si Yasin, limang milyon, tinakbuhan ako ni Yasin, si Rashid ang kafil, o siya yung singilin ko. Siya yung magbabayad sa akin. So meron siyang kakayanan. So hindi ka pwedeng kukuha ng kung sino-sino lamang na yung kafi, yung ano, yung nagpapautang, di ba? Yung nagpapautang, di siya pwedeng kukuha na lamang basta-basta ng sino man na uh, magiging garantor. Tiyakin mo yung garantor, may kakayanan din na magbayad. Siyempre, tinatanggap niya ang kanyang pagiging garantor. Kaya nga kondisyon doon sa unang nabanggit, di ba? Na ito, dapat siyang may kakayanan o yung siga pala, doon sa siga na siya ay dapat na tatanggap. Yung kafil, yung magiging garantor ay tatanggap ng kanyang pagiging garantor. Wala dalika, la tasuhul kafala minal majnun awil ma'tuh awis sabi. So dahil dito, yung kafala, di ba meron siyang pananagutan? Yung kafil, meron siyang pananagutan. So kung kapag tumakbo yung nangutang, siya yung garantor, magbabayad siya. Dahil dito, bawal at hindi tama o mali, kumbaga, na magiging kafil ang sino mang baliw, sino mang ma'tu. So tingnan natin dito yung uh, yung ma'tu ang ginamit na translation dito, Sheikh Salman. Okay, so dahil doon hindi hindi tanggap yung ano, yung mag, pagiging garantor ng baliw o nung ulyanin o kumbaga walang malay, yung nasa coma kumbaga na tao.
O tulog. Kumbaga, <laughs> guarantor, o ikaw guarantor at tulog. <laughs> Hindi pwede. Hindi pwede. So, gayon din, isa bata, hindi pwedeng gawin guarantor yung bata. Kasi yung bata, hindi naman nakakapag-desisyon mag-isa. Tsaka wala yung pera. Walang pera yun. Sisingilin mo yung bata. Siyempre, wala siyang pananagutan. Wakadhalika al-mahjur, al-mahjuru alayhi lisafhihi. Gayon din yung tao na kumbaga mahjur, kumbaga hindi tinatanggap ang kanyang pamamagitan dahil nakikilala na siya ay, o hindi pa pamamagitan pala, ano, yung kanyang paggagarantor dahil siya ay tanga o bobo. Alam mo ano, yung hindi ano, hindi maasahan sa pera, kumbaga. Hindi maasahan sa pera. Kumbaga ano eh, kasi ang pinagkaiba nga dito, yung majnun malinaw na baliw, di ba? Yung ma'tu, kumbaga parang ulyanin, ganun. Yung, yung safi, yung tanga, maaaring ano eh, nakausap siya ng maayos naman, pwedeng nakapagtrabaho siya, pero mababa lang talaga yung kanyang I Q. Yung hindi siya matalino, bobo, bobo, sabihin natin bobo na ano, kumbaga yung hindi siya masyado nakakaintindi ng proseso, lalo na pagdating sa pera. Yun, hindi pwede magiging guarantor yun. Hindi pwede magiging guarantor. Wala tasuh kafalatuhu, hindi, hindi siya pwede magiging guarantor. Wala damanuhu, kahit yung pagiging ano, uh, yung guarantor din. Kumbaga kaf- kafil, yung mag, mag, uh, mag-aako ng pananagutan, hindi pwede. Wa amal makfulu anhu, fala yashtarit ridahu wa sihhatul kafala. Bikilafil kafil, fa inna ridahu syartun li sihhatil kafala. Si makfulu anhu, ito nga yata talaga yung ano, nagkabaligtad, kahit kay Sheikh Salman nagkabaligtad ng translation. Ang makfulu anhu, ito yung nangihiram. Siya yung nangihiram. Ah, hindi pala baligtad. Y- yung ano, yung pagkakasunod-sunod lang ng sinulat niya rito nagkabaligtad. Tama yung translation niya. Si makfulu anhu, siya nga yung ano, yung umihiram. Tama, ayun, ginagarantiyahan o umihiram. Kasi unang nabanggit dito sa Arabic, makfulu lahu, pero dito sa kanya unang binanggit yung makfulu anhu. Tama yung translation niya, yung order lang yun. Ano. So yung makfulu anhu, ito yung nangihiram. So hindi raw kondisyon na siya ay nalulugod doon sa paggagarantiya ng iba. Kasi wala nga epekto sa kahit sino pa maggarantiya sa kanya, gusto man yun o ayaw niya eh, siyang makikinabang. Pag tumakbo siya, oh, gusto man niya yung guarantor, magbabayad yun. Ayaw man niya yung guarantor, magbabayad pa rin yun. Di ba? O halimbawa, ako, di ba, magkaaway kami ni ano, ni Rashid. O, kaaway kami ni Rashid. Umutang ako kay Khalid.
O, sabi ni Khalid, pwede ka ba mag-guarantor dyan? Kahit magkaaway kayo, sige, ito. Sobrang bait. <laughs> Eh, tumakas nga ako. O, di ba? Ayaw ko sa kanya mag-guarantor, pero ako pa rin bandang huli nakikinabang. Walang, walang pinsala sa akin. Kaya ang dapat hinihiling, ang hinihingian lang talaga ng, ng pagpayag, yung magiging guarantor at yung kumbaga yung ano, yung inuutangan. Yung inuutangan. Kasi ma- mapipinsala sila pag tinakbuhan sila eh. Yung inuutangan. Pero yung umuutang, walang pinsala sa'yo. Tumakas siya, ano pa man, wala. Walang pinsala sa kanya. So, hindi katulad nga doon sa kafil. So, dapat uh, nalulugod siya. Yung, dapat yung naroon yung pagpayag niya para maging tama yung kafala. Amma mahallul kafala, at yung lugar naman ng kafala, faqad takunul kafalatu bil mal. Kumbaga yung lugar o yung kung saan ba pwede magkaroon ng paggagaransya. So pwedeng magkakaroon ng paggagaransya sa pera. Pera na inuutang, pera na kumbaga hinihiram. Wa yutlaqu alayha ad-daman. Gayun din yung paggagaransya na yung, yung daman. Waqad uh, takunu bin nafs wa tatluk alayha kafalatul badan wal wajh. So ngayon yung pangalawang usapin dito, fi ba'dil ahkamil kafala. Yung ilan sa mga hatol o anyo na may kinalaman sa kafala. Una, tasahul kafala bi badanin bi badani kullu insanin alayhi haqqun mali. So meron daw kumbaga daman, kumbaga para sa bawat isa sa mga tao na merong obligasyon na sa pananalapi. So meron siyang pwedeng tatanggapin yung kafala doon. Wala tasuhul kafala, pangalawa, bibadanin man alayhi haddun. So hindi ka pwedeng mag uh, hindi pwedeng maggagarantor yung tao na merong ha- nakahatol sa kanya na had. Yung had, yung mga tukoy na parusa. Paparusahan siya ng parusang kamatayan, lalatiguhin, hindi pwedeng magagarantor yun. Kasi mamaya, di ba, garantor siya, di ba? Eh, pinatawan na siya parusang kamatayan. Yung, yung nangutang tumakbo, eh, paano ngayon yung inutangan? Punta mo yung garantor, asan na si ganito? Garantor siya nung ano eh, nangutang sa akin. Tumakbo, singilin ko sana siya. Hindi, wala na, binitay na kahapon. <laughs> Binitay na kahapon. So, hindi pwede. Wala tasuhul kafalatu bibadanin man alihi kisas. So, ganun din, yung had, yung tukoy na parusa, yung kisas, ito naman yung parusa na ano, kumbaga, kung ano yung pinsalang dinulot mo, yun din yung magiging pinsala sa'yo.
Kumbaga, nakapat, nakapatay ka, patayin ka din. O kung naka, nagdulot ka na maputol yung kamay ng tao, nang sinasadya, tinaga mo, naputol yung kamay, putulan ka rin ng kamay. Yun yung kisas na tinatawag. Again din, yabra'ul kafil bimautil makfulu al-mu'tadar al-mu'tadaru ihdaruhu. So yung garantor ay kumbaga mawawalan na siya ng pananagutan kapag namatay yung kanyang ginagarantiyahan na kumbaga al-mu'tadir ihdaruhu, na kumbaga hindi ano, yung kumbaga namatay ng ano, ng biglaan. So siya ay uh, kumbaga mawawalan na ng pananagutan. So yung tinutukoy dito na makful, yung ano, yung nagpautang. So kung yung nagpautang mamatay, so mawawala na rin yung ano, yung yung pagiging garantor niya. Pero syempre, ngayon inisip natin, di ba, paano yung mga tagapagmana? Paano yung mga tagapagmana nung tao? So pwede pa rin silang maningil ng, ng utang sa kanilang magulang. Pwede, kasi may karapatan sila dun eh. Kasi ang utang, naituturing pa rin siyang yaman eh. Kaya nga sa zaka. Di ba? Kapag zaka, yung net na net worth mo, mababawas doon pati yung utang mo. Kung may utang ka. Ngayon kung ikaw na may nagpautang, yung kung ano man pinautang mo, pera mo pa rin yun eh. Idadagdag yun sa net worth mo para malaman kung aabot ba yun sa nisab. Kung magbabayad ka ba ng zaka. Palima, al-kafilul garim, da, uh, al-kafilu al-garimu, daminun ida matal asil, walam yusaddid aw falas. So yung kafil daw, yung garantor, ay tagapaggarantya o mananagot kapag nagpaliban ang ginagarantyahang tao na humiram. Kumbaga nagpaliban sa pagbabayad o hindi na siya mahagilap nga o hindi nagbayad o kahit malugi. Kasi maraming iba't ibang posibleng dahilan na hindi makakapagbayad yung nangutang. Kasama na rito yung garantiya ng para sa pagkalugi. So halimbawa, nalugi yung nangutang kasi may negosyo sana siya kaya siya nangutang eh, nalugi. Gayun din yung garantor ang magbabayad doon. Kaya nga, unang kondisyon, yung kakayanan ng garantor nga na magbayad at mag-donate. Kasi may tuturing na dinodonate niya yung ano, yung pera niya na uh, yung pera na inutang, yung halaga ng pera na inutang, may tuturing na dinodonate kung bibigay niya yun uli pabalik sa uh, tao na inutangan.
Pang-anim, al-kafilu ghayr al-gharim al-huduri la yadman lianna kafalatuhu kafalata kafalatu ta'rif wa hidarun lil makful aw al-kafili al-gharim. So kanina, yung kafil na garim, siya yung kafil na kumbaga uh, may pananagutan talaga sa anumang pinag-usapan nila. So yung ghair al-gharim naman, sa maaring limitado yung kanyang pananagutan. So sabi dito ni Sheikh Salman, so maaring magkakaroon ng kafil na limitado ang kanyang uh, pinananagutan. Kumbaga, ang pinananagutan niya lang yung ilang mga bahagi ng transaksyon. Ba, pinananagutan niya na yung utang, pwede kasi magkakaroon ng mga kondisyon na dagdag eh. Ang pananagutan niya lang yung ano, yung yung biyahe. Parang nangyayari sa mga ano eh, insurance sa biyahe. Bawa, ang parcel nasira habang nasa biyahe. So pananagutan yun ng J N T. Kaya nga sa ano, yung pag nag-ship ako, meron pang dagdag na ano yun eh, na parang insurance. Hindi mo naman maiwasan eh, na ano talaga eh, na di ba bawal sa atin insurance. Nandun na siya eh, hindi, hindi ka makakapag-ship pag hindi ka nagbayad dun eh. May binabayaran kami. So habang nasa nasa biyahe yung parcel, nasa, kumbaga, hawak ng J N T, siya yung kafil doon, siya yung mananagot. Kapag mawala yung parcel ko, kaya nga si Miles, dati sa J N T siya nagpapadala eh. Lumipat siya ng ano. Ewan ko, tinanong ko si, ano, si Marwin, flash daw. Flash na, eh, mas maano yun eh. Mas mahirap yung flash. Kasi nawawalan daw siya ng parcel, si Miles. Nawalan siya palagi ng parcel sa J N T. So sa ganun, ganun yung sample dito. So yung pananagutan niya lang habang nasa biyahe. Pero kung yung damit, diba, yung damit ni Miles, di ba, na-deliver na. Tapos doon nasira sa ano, sa bahay nung ano, nung, nung umorder, hindi niya pwede singilin yung J N T. Sabi niya, uy J N T, nasunog yung bahay ko, nasunog pati yung parcel na pinadala niyo. Bayaran niyo to. Hindi, hindi na siya kasama doon. Merong ano, merong mga kondisyon eh. Pang, uh, pangpito, panghuli ngayong araw, inshallah. Tasuhul kafala bin nafs. Wa hiya al-iltizamul kafil wa ihdarul makful ila al-makfulu lahu aw ila majlisil hukum aw nahwu dalik.
So nga yung dito, so yung kafala daw sa tao, maaari din siya magkakaroon ng katungkulan na dalhin yung tao na kanyang ginagarantiyahan. Kumbaga, dadalhin niya ito sa hukuman. Kumbaga yung ginagarantiyahan, ibig sabihin yung nangutang ha. So siya yung garantor. Kasi ikaw, nung tinanggap mo yung paggagarantor, halimbawa ko garantor, sinabi ko kay Khalid, si Khalid dinuutangan ni Rashid. Khalid, pautangin mo yan. Sigurado ako magbabayad dyan. Eh hindi nagbayad. Tapos nagdemanda si Khalid. So pwedeng gagawin ko, hinahanap siya ng pulis, di ba? Halimbawa, hinahanap siya ng ano, N B I. Eh ako alam ko sa alam ko saan siya nagtatago. Eh maobliga din ako na ituro nasaan siya. Eh okay din naman yun. Kasi man ako yung magbabayad ng utang niya kasi tumakbo siya, di ba? So pwede yun. Yun din yung isa sa mga kahulugan ng kafalatun nafs. Alhamdulillah. So itong ano, sa kafala, may kita natin dito yung ano eh, yung pagiging detalyado ng Islam sa mga bagay-bagay. Alhamdulillah. So dito, ano eh, detalyado yung magiging karapatan ng inutangan, yung karapatan ng nangutang, karapatan ng uh, nagagarantor. Alhamdulillah. So yung makfulun lahu, kumbaga siya yung tao na hiniraman, at yung makfulun anhu, siya yung humihiram. So dito sa ano, yung yung makfulun lahu, so pwede niyang ituturo nga yung inutangan kung saan matatagpuan yung nangutang na ginagarantiyahan niya. O kaya dadalhin niya ito patungo sa korte at iba pang mga bagay-bagay para matupad yung pagkakabayad sa utang. Alhamdulillah. So, tuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.